Masilig eh. Pababa yan. Dito ah. Dito ang baba na yan.
Ano inay yun?
Aka na yung kuan.
Bababa na lang, parang
Teka, diyan ka lang muna. Teka lang ha. Kunin ko lang. Tulak mo. Sipahin mo lang ng bahagya. Sipahin mo. Yan, okay. Parang nila, baka muna ito. Tatali ko lang ito. Baka ito eh. Nakawin na may-ari. <laughs> Sabi ko na eh. Nakawin na may-ari. <laughs> May-ari pa nagtakaw. Oh. Nakatakot ko. Yan, okay mga kainfanta. Bali, lalagay na natin yung ating tatlong decoy. Tapos yung dalawang decoy natin na buhay pa, binigay natin sa kanila para meron silang magamit na buhay. Yan, okay. Yun, tuwan-tuwa yung isa oh. Kakawag-kawag. Oh, ito isa pa. Yan, okay. Let's go. Pwesto na tayo. Ayan, okay mga kainfanta. Andito yung ating buhay na decoy. Bali, tatlo yung nasa atin. Tapos yung dalawa nandun sa mga kasamahan natin. Bali, nagtatlo kaming pwesto. Yan, bali tatlo kaming merong laruan. Kaya tatlo yung pwesto namin. Yan, isa. Tapos doon, meron pa doon. Tatlo yung nasa harap natin. Okay. Tambay lang tayo.
Yan, okay mga kainfanta. Tanghali na. Ngayon wala kaming huli. Kaya ang gagawin namin ngayon, gagawa kami ng kubol o kubo-kubo, taguan, doon sa kabilang area. Dahil mas maraming bumababa doon. Kahit tanghali may bumababa. Ngayon, kumuha ako ng mga panabing. Gagawa tayo ng panibagong taguan doon. Para susunod na kuan, doon tayo pupesto. Okay. Nakawala na talaga. Hanapin lang natin. Nandito lang yun. Dito yung tumakas. Nakawala. Ayun, nakita ko na. Huli ka. <laughs> Nakawala. Uy, muntik pa tayo matakasan ito. Bubutasan na lang dito. Pagka ano.
Pisto na lang.
Pangipasantali. Ay, hindi na siguro. Hindi na. Ito na. Okay na ito. Okay na. Ano kaya? Pwede na.
Ba, talagang eh.
Maraming laman.
Ano?
Yung nakatangki na maraming laman. Eh, makakaubos ka na ng dalawang kahon, hindi mo pa nauubos ang karga.
Sino?
Ayun. Nakakaubos ka na ng dalawang kahon bala, hindi mo pa ubos.
Dahil sa laki ng tangke nga eh.
Bigat nga lang ng pagkakagawa ko ng bus na yun. Ililipat ko pala yun doon sa isa kong kuwan. Sa isa ko doon kakalat-kalat eh.
Aba, ano nakakahoy? Ay, matigas naman kahoy yung ginawa mo ngayon.
Ayaw nga, di malaruhan.
Pwede mabigat.
Lilipat ko nga doon sa isang naroon kakalat-kalat. Yung tindahan din yun. Tingnan ko nga pala mga ano. Dapat anin ko pa naman. Ay, patantangke sa iyo.
Hindi.
Dalawa bali yun.
Oh, bali dalawa na. Tinanggal ko lang yung mismong yung spring niya.
Hinira ko lang yung isang airgun doon na. Ay, isang dibimba doon ako. Kinuhanan ko lang. Tinanggal ko yung ilalim na kuwan.
Sayang.
Eh, pwede pa yun. Kung tama lang na kuwan. May isa pa akong dibimba doon.
Ay, meron ka rin di bomba.
Pero apat bali.
Pa-convert mo na lang sa, tapos lagyan mo ng ganayon.
Parang bigla ko nga naisip. Ay, paano mo kasi yata ba't kaano ko pa naman? Gusto ko naman bumili ng bagong 22 na shotgun naman ang gusto kong bilhin.
Okay na ito.
Kaya yung speaker. Eh, bibigyan sa 15.
<laughs>
Ito namang limitado. Dami ko rin.
Takot na ha, bata. Wala na. Lapit na lapit ito, 20 meters lang yung baba. Oo. Apat 20. Abay, oo naman.
Ano kaya? Kita pa kaya?
Aba. Baba. Dati ang baba dahil nung iba ang kwan dito. Dati ang baba, ito dati lampasan ng tubig.
Ah.
Dito dati lampas yan. Diyan na baba sa kwan yan. Tsaka diyan sa dagat na yun. Dami rin siyang kinatay ang kuya.
Yep. Oh, bye. Maganda pa. Malaki. Oo. Oo ah. Oo, ay daling-daling ah. Oo. Okay na. Ah, ay tamang-tama ito. Susunod pa.
Ilagay mo yung kahoy na yun at tamang-tamang upuan diyan.
Oo.
Or pwede mo magdala na ng bangko.
Ay, masagaba lang ngayon. Marami ng bitbit.
Hindi ba kabila sa'yo may folding na bangko ano eh?
Ah.
Ah, wala, hindi ka magamit na
Ayun ang maganda. Yung folding na bangko nga pala, maliit lang.
Ay, ako may folding na bangko bakal talaga ang ginawa ko.
Aba, ay mabigat naman yun. Pagbakal.
Hmm?
Mabigat pagbakal na.
Hindi, tubo.
Maganda yung nabibili lang sa ano, yung parang magagaan.
Hindi yung gawa na yan ah.
Alright, mga kainfanta, kung kayo ay nakarating sa part ng video ito, nakaw, ay maraming maraming salamat sa inyong panonood. At shoutout sa ating lahat mga kainfanta. Okay mga kainfanta, kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Infanta PH Vlog, baka naman, paki-like, subscribe. Alright. At mga kainfanta, kami nga pala ay tatlong may mga laruan. Kami ay magkakasama, ngunit wala kami mga huli kahit isa. <laughs> Alright mga kainfanta, gumawa nga pala ako ng bagong taguan at maganda yun. At sa ating pagbabalik, magdadala tayo ng lutuan. Magkaano tayo hunting adventure. Okay. Maraming salamat mga kainfanta. Hanggang sa muli. Bye bye.
Yan, okay, babawi tayo. Susunod. <laughs> Bawi.